<coughs> Trangkaso lang to. Nakainom na ako ng gamot. Hindi na pati yung bata.
Ah, uh, gusto mo magsuob? Effective yun.
Ano yung suob?
Suob. Yun yung pinapagawa kasi sa akin ni Nay Guwape eh. Kapag meron akong sipon o ubo, nakakagaan kasi yun sa pakiramdam eh. Tapos mawawala yung sipon mo, no, tsaka yung plema mo. Kukuha lang ako ng bagong kulong tubig, lalagay ko sa palanggana, tapos lalagyan lang yun ng asin, tsaka ng pinudpud na luya. Okay? Kunin ko na, sir, ha?
No need, Tata. No need.
No need. Hindi ka na makahinga.
No need na.
No need. Ah, suob. Tapos, itatalukbong mo tong kumot. Okay?
Okay.
Ah, sige. Ganyan na. Uy! Ay!
Di man matapang kapitong pag-ibig, aaminin kung di pipiliin makasama ka. Kung sa lilim lang pala, kung sa lihim lang pala, kung iibigin.
Ah. Sir, ba't mo kasi nasali dito? Ikaw lang dapat magsusuob! Ano ba yan?
Hindi pa sumama.
Inhale! Exhale. Very good. Isa pa, inhale. Ay, dagdagan mo nito, sir. Yan. Kailangan mo yan para gumaan yung pakiramdam mo. O, isa pa.
Isa pa.
Hoy! Ano? Hoy! Tek, wait lang! Ba't? Ano ba yan? Ikaw nga lang! Ay, Shirato, sinasali ako. Inhale! Exhale. O, kamusta?
I feel much better, Tata. <clears throat> Thank you for taking care of me.
Sir, di mo kailangan magpasalamat. Ibinabalik ko lang naman yung kabutihan mo eh. Balik na po ako sa office, ha?
Sige, sir. Tulog ka, sir. Magaling ka.
Tata,
Hmm?
yung bag mo.
Ay, oo nga pala. Thank you, sir. Care siya sa akin.
Tata,
Mm.
ingat ka.
Ingat ka din, sir. Magaling ka.